Hello mga kinday ko! Ayan, isang pagpalang araw na naman po sa ating lahat. So ito na nga for today's video. Dahil ang inyong Inday Maria ay lungkot-lungkutan dahil ilang beses nag-vlog content ang aking reels na sumasayaw doon sa Balintawak na hindi ko naman malaman-laman kung ano ang naging dahilan. Pero buti na lang nung in-upload ko siya ng pangatlong beses ay hindi na siya vlog content. O diba? Tingnan nyo naman Daddy Meta nyo kung ano na lang naiisip sa mga content natin. Pero hindi pa rin po ako susuko, ayan. Kaya medyo nakipagbandingan na lang muna ako sa dalawa kong anak dahil sa Ate Sophie ay kakauwi lang galing sa school. So naisip ko nga yung t-shirt na nabili kay Ate Tess dahil nga kailangan niya ng t-shirt kapag nagpa-practice-practice siya o kaya kapag umaalis siya. So ayan, um, kinuhaan ko siya ng t-shirt doon. fifty pesos lang po yan kay Ate Tess. Bago pa po at talagang hindi pa po siya nasusuot. Meron pa siyang tag price. O diba? Kaya sa mga gusto pong bumili, ayan, P M nyo lang po sa Ate Teresita Biray. O diba, may pa-mention pa yung pangalan. So ito na nga, inaharot na nga ako ng inyong Dudong Caleb. Nakakainis nga kasi ginagawa niya akong robot at talagang pinagsasabunutan niya ako. Pero ini-enjoy ko pa rin talaga kaysa naman katulad nung nakaraang buwan na nagkasakit siya at kahit anong harot ko sa kanya ay hindi naman talaga nagpapatinag. Talagang gusto niya lang matulog. Kaya thank you pa rin po Lord kahit, um, ganito yung nangyari. Ayan, basta Um, ipagpapatuloy ko lang po yung paggawa ng content dahil alam ko naman na merong mga taong natutuwa sa mga pinagagawa ko at doon naman po sa mga taong, um, hindi sila natutuwa sa pinagagawa ko ay okay lang po yan. Dahil sabi nga nila, hindi natin kayang i-please ang lahat ng mga tao. Kaya kung ano yung, um, ginagawa natin, as long as wala tayong ginagawang masama sa kanila, go, go, go lang palagi. So, di ba? Ayan na nga, may patulala portion na nga ang iyong Inday Maria kasi bigla ko nga naisip ang content ko kanina. Pero syempre, hindi naman talaga yun yung magpapatigil sa akin. Ayan, medyo mag-i-emote-emote lang ako saglit. Mag-iisip na naman ng panibagong kalokohan para bukas ay meron na namang mai-upload sa inyo. Thank you!